Ano mapapayo natin sa isang pasyenteng may diabetes para hindi sila umabot sa dialysis at mga complications?
Mm. Ah, unang-una, kailangan magpa-check up regularly, no? La, kahit walang nararamdaman ang isang pasyente, kung sa isa pamilya nyo, meron kayong family history ng diabetes, ah, pwede kasing itong tinatawag na silent disease, katulad ng hypertension.
Hmm.
Wala masyadong symptoms ito eh. Hindi natin lang tataas na pala ng blood sugar. And most of the time, pag nakitang, may mga instances na pag na, na-diagnose kang diabetes, sumasabay na yung pagtaas ng creatinine doon. So, nagtataka na lang yung pasyente, newly diagnosed diabetes and yet, yung crea niya nasa hindi na normal. So, yun ang mga nakakatakot.
Ano magagawa natin pag ang isang pasyente tumaas na ang creatinine? Yan ang tanong ng pasyente, Doc, meron bang gamot na para bumaba yung creatinine ko?
Um, unang-una, meron tayong non-pharmacological management, no? So, kailangan ng dapat proper diet, no? So, iwasan yung masyadong matatamis, iwasan masyadong maalat, yung mga masyadong mataas sa high protein, katulad ng baka, tsaka pagkain ng pork. Number two, kailangan dapat uh, controlled, maganda ang control ng kanyang diabetes, yung blood sugar level, maganda ang control ng blood pressure, tsaka umiinom ng tamang gamot. So, yun ang dapat.
Ano yung mga gamot na binibigay kadalasan
Sa pa-diabetes or sa diabetes, so pag diabetes, yung mga gamot niya for diabetes, magpababa ng blood sugar niya.
sa diabetes at mataas ang creatinine?
Sa creat, uh, kasi kung, kung titingnan natin, wala, walang sakit yung kidney eh. Kaya lang nagkaroon ng problema sa kidney dahil sa mga iba't ibang factors na to, which is yung diabetes and hypertension. So nakatutok ang management dun sa diabetes at high blood to preserve yung function ng kidneys para hindi tumaas lalo.
And lastly, maraming pasyente sabi mo na hindi nagpapatingin kahit may diabetes, may high blood, nakikita nyo ay for dialysis na. Ano ma-advise mo sa kanila?
Mm-mm. Mm. Um, yun ang nakakatakot, no? So, kasi sila para sila mga time bomb na anytime pwede silang bumigay. Na mis, minsan nakikita namin at a young age, mga thirties, no? Uh, ganun sila kabata. So, hindi, hin-, hindi naman to usually diabetes na hypertension at that age, pero ito yung mga, mga glomerulonephritis. Pero meron ding mga sixties, no? Dun lang nak-, nakita, four hundred na ang crea, hindi nagpapa-check up, ito na, nag-stroke na, naglabasan na lahat for dialysis na. So, yun ang mga iiwasan natin kasi point of no return na eh. Wala na tayong ibang mag-, magawang remedyo para ma-preserve pa yung natitirang function ng kidney nila. Kundi, dali na lang sila sa dialysis.